Nitong mga nakaraang araw, laman ng mga balita, mga pahayagan at maging sa mundo ng social media, ang pinagkaguluhang Notice of Disallowance na nagmula sa C O A report para sa opisina ng Bise Presidente. Sa nakaraang budget hearing ng Kongreso patungkol sa twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President, lalong nagningning ang Notice of Disallowance, sa kadahilanang, ito na lang ang naging bukang bibig ng mga kongresista na gustong magtanong kay V P Inday Sara, patungkol sa di umano'y hindi tamang paggamit sa confidential fund ng opisina nito. Pero teka, ano nga ba itong Notice of Disallowance at kailan ba ito ibinigay ng C O A sa O V P? Ayon sa ginagalang at isa sa nanindigan na ipagtanggol ang opisina ng Bise Presidente, na walang iba kundi si Representative Sagip Party List na si Honorable Rodante Marcoleta, na ayon sa kanya, ang ibig sabihin ng Notice of Disallowance ay may irregularity o hindi tamang paggamit ng budget ng ahensya, na kailangang maipaliwanag, pero hindi nangangahulugan na pinal na ang nasabing report ng C O A. Matatanda ang last August twenty twenty-four lamang, ibinigay ng C O A sa O V P ang nasabing Notice of Disallowance report at matatandaang din itong nakaraang August twenty-seven, twenty twenty-four lamang din ginawa ang O V P budget hearing sa Kongreso, pero sa gawin ng pagtatanong ng mga kongresista, tila bagang inakusahan na at ikinukrucify na nila ang pangalawang pangulo, samantalang hindi naman lingid sa kanilang kaalaman na binibigyan pa ng anim na buwan o hanggang February twenty twenty-five upang sagutin ng O V P ang nasabing Notice of Disallowance. Ang para sana sa deliberation ng twenty twenty-five O V P budget hearing sa Kongreso ay tila baga naging hearing na para sa confidential fund na wala namang kaugnayan dahil wala na ito sa proposal para sa budget ng O V P para sa taong twenty twenty-five. Ano kayang agenda o pinaplano ng mga kongresista? Bakit tila yata nais nilang pangunahan ang nasabing report ng C O A? Dahil ba ito sa pagnanais nilang siraan at dungisan sa publiko ang reputasyon ni V P Inday Sara para maging mitya o maging daan nila upang maisakatuparan ang pinaplano nilang impeachment laban sa ating mahal na pangalawang pangulo? Dahil kung ordinaryo ka lang na nakikinig, iisipin mo nga naman na bakit tila yata iniiwasan ni V P Sara ang tanong sa kanya ng mga kongresista, pero ang ayaw nilang intindihin o sadyang ayaw lang talagang pakinggan ng mga kongresista, ay ang paulit-ulit na sinasabi ni V P Sara na sasagutin nila ang mga reklamo sa tamang venue at handa silang maki-operate sa sinasagawang investigasyon ng C O A. Panoorin natin kung paano ipaliwanag at hinimay-himay ang mga isyu patungkol sa Notice of Disallowance ng C O A para sa O V P. Narito ang ilang video clips ni Cong Marcoleta na nagmula sa programang Saganang Mamamayan ng Net twenty-five, na talaga namang kapupulutan ng aral. Pero bago yan, balikan muna natin ang ginawang pagtatanong ni Cong Marcoleta sa C O A Representative, kung saan, tila napahiya ang mga kongresista kay Representative Rodante Marcoleta.
How do you, how you characterize a notice of disallowance?
Um, a notice is disallowance of disallowance is um, given for um, expenses disbursed uh, with it is a notification to the head of agency and or accountant informing and requiring the persons liable to restitute the amount of the uh, disallowance. That is a confidential agent's expense, disapproved or disallowed in audit, either in whole or in part, as a result of illegal, irre- irregular, or improper disbursement or expenditure of such fund. Your Honor.
You call it I U E E U. Is that correct?
Yes, uh, yes, Madam Chair.
I, irregular, U, U is
Unnecessary, Your Madam Chair.
unnecessary, E,
Extravagant, Madam Chair.
another E,
Excessive po.
and U,
Unnecessary, Your Madam Chair.
ang una yung unnecessary, unconscionable.
Un, uh, un, unconscionable po.
Okay, so you, you initially determined when you issued a notice of disallowance to the Office of the Vice President that somehow merong lumabas dun sa I U E E U. Is that correct?
Uh, yes po, Madam Chair.
Yes. So what is, how do you characterize a notice of disallowance?
May I be clarified po on the question, Madam Chair?
I do not know how to simplify. How do you characterize what is a notice of disallowance?
It is a notice po to the head of agency.
Okay. Is a notice of disallowance contestable?
Uh, yes, Madam Chair. It is not a final action of C O A.
It is not a final judgment.
Opo.
It is appealable.
Yes, Madam Chair.
Okay. What is now the stage of the notice of disallowance issued to the Office of the Vice President?
Um, Madam Chair, uh, we have issued the we have issued the notice of dil- disallowance and it was received by management on August ninth, twenty twenty-four. So they still have um, six months po or one hundred eighty days to appeal po the disallowance.
Correct. And there are they, they are supposed to reply yet.
Yes po.
You will have to give them the opportunity to make a reply, to explain how, uh, the budget was utilized.
That is correct po, Madam Chair. Yes po, Madam Chair. Opo.
And that is part of due process.
That is correct po.
Meaning to say, there is no guilt yet until and unless you are able to receive the reply, the answer, and the explanation of the Office of the Vice President.
Opo. That is correct po. And it has been,
Have you received a copy?
Of the reply po.
Yes.
They have not yet uh, replied po to the N D.
So you, yun na nga eh. As part of the due process is notice. Then the Vice President will submit to you an answer explaining, detailing how the, how the budget was utilized. And, and you will receive that in due time.
Uh, Madam Chair, Madam Chair, uh, if it is already a notice of disallowance, their remedy would be to appeal the notice of disallowance po.
Madam, ang sinasabi ko, wala pa nga eh. It is yet to be sent to your office. Is that correct? Wala pa siyang reply.
Ah, yun nga po, hindi po reply ang remedy nila to the notice of disallowance, but an appeal.
Ano po dapat?
An appeal to the notice of disallowance.
Well, wag mo na nga. Eh. It's an appeal.
Yes po.
Sa aming mga hindi masyadong nakakaalam ng terminology, pwedeng, pwede ring, pwede ring reply. Reply is an appeal. Ngayon, ibibigay pa lang sa'yo.
Madam Chair, ang reply po is we presuppose na sa I C F A O po ulit, pero ang appeal po is with the commission proper na po.
Madam Chair, ah, napakasimple po ng sinatanong. Alam po natin yon. A reply is supposed to be submitted to the commission proper.
Yes po.
Pero sa ngayon, hindi siya mag- magre-reply kasi sasagutin niya muna kayo. And until today, hindi pa niya sinasagot because they are still within the reglementary period of six months to make an answer to you.
That is correct po. That is correct. That is correct po.
That is the nature of things, Madam Chair.
That is correct.
So wala pa siyang, there is, there is no judgment yet.
That is correct po. And it has been in- emphasized po in the first hearing that the notice of disallowance is not yet final.
Kaya nga, if questions, for example, are coming from us, questioning and judging the utilization of the funds of the Vice President, when you yourselves, the rightful office, has yet to receive the explanation, we cannot be more popish than the Pope, Madam Chair. Is it correct?
Um, Madam Chair, uh, as we have said, the on our part, the N D is not yet final.
No, you are not <laughs> answering my question. Kung kayo nga eh, tatanggapin nyo pa lang eh, magsasubmit pa lang eh. If we will be questioning it already from our end, we're like more popish than the Pope, Madam Chair. Am I correct?
I cannot.
Kung ikaw naman, eh, ba't naman hindi mo masasagot naman yan, eh, napakasimple. Kung ikaw nga, hinihintay mo pa eh. Dapat naman nating hintayin, that is the part of due process.
Yes.
Kami naman, naglulundag na kami na nagtatanong. Kaya nga ang sabi ng Vice President, narinig ko, I am already communicating. I am about to communicate with the C O A. I think she will do that because that is the process. Hindi naman pwedeng hindi niya sagutin. Kaya nga po ang sinasabi ko, kasi ang dami na pong nagsipagtanong, lalo na po nung unang hearing, naglululundag po lahat eh. So the nature of a notice of disallowance, Madam Chair, it is yet to be explained. Sa ngayon, hindi pa eh. Kung sakaling ma-explain, Madam Chair, at halimbawa, hindi nyo pinakinggan, the Vice President has the option to go to the C O A proper for an appeal.
That is correct.
That is correct. And considering the appeal was dismissed, the Vice President can go to the Supreme Court. Is that correct?
That is correct po.
So there is a whole gamut of process.
That is correct po.
Will you confirm that?
That is correct po, Your Honor.
That is why, can you advise us, including me, whether we are supposed to ask questions considering that you have not yet received her explanation to your office?
Uh, Madam Chair, uh, I am not, uh,
You, you cannot advise me?
we are not in a position to know the power or the prerogatives of the uh, House of Representatives po.
Now, I, I am telling you already, I am telling you already, because we're supposed to ask questions on the budget of the Vice President. But they started asking questions on the twenty twenty-three budget, which was subjected to a notice of disallowance. I'm telling you, Madam Chair, that the Vice President is yet to make an explanation to be submitted to your office, and you are waiting for that.
Yes, Madam Chair. That's why, that's why when we were subpoenaed, we explicit, explicitly um, mentioned that these are not yet final.
Correct? Oo nga. So tama bang, tama ba akong magtanong na ng magtanong ngayon habang ikaw ay hindi mo pa nare-receive kung ano yung sagot niya? Do you think I am correct in asking questions habang ikaw ay naghihintay pa lang ng isasagot niya sa iyong opisina? Tama ba ang gagawin ko kung magtatatanong ako ngayon?
Madam Chair, I can only speak po for on the point of view of C O A now. We have the, is- been issued, we have issued these N D and uh, it's still uh, subject to appeal.
Uh, ay, nako.
Eh, nung narinig ko nga yun ko na doon, doon ako naging, naunawaan ko
Naunawaan mo, di ba?
Oo.
Oh, yan ang sinasabi ko.
yung, uh, naunawaan ko eh.
Oho.
Sabi ko, ah, ganun palang sitwasyon.
Yun pala ang proseso. At yun ang estado.
Kasi kung hindi kayo nagsalita, ang, ang, ang imahe dyan, merong uh, katiwalian, merong, yun nga, yung
Oo.
Parang pinagtatakpan.
ano, na hindi sinasagot.
Oo.
Kasi nga meron ng notice eh. Parang ganun dating.
Eh, paano kung halimbawa,
Oo.
Mm.
humaba itong usapin na to? Halimbawa, nakaharap yung C O A.
Opo.
Ah, Mister C O A Representative, Madam C O A Representative, sino po ba sa amin dito sa sa kabuuan ng House of Representatives ang merong notice of disallowance?
Nako, lahat po, malamang.
Kaya sabihin niya, mawalang galang na po sa inyo, sir.
Opo.
ninety-nine percent po meron kayong notice of disallowance.
Lahat ng mababat.
Ano kaya? O paano ngayon?
Totoo. Uh. Yun ang malaki, totoong katotohanan, Kong.
Ha? So nagtatanong ka tungkol sa disallowance na hindi pa sinasagot, samantalang ikaw ay meron din.
Mm-mm. Oh. Eh, pero teka lang, bago lang tayo magtanong, eh kasi nga naman, ang report din naman ng C O A kung ang pinagbabatayan, hindi, hindi ba dapat din namang ipaliwanag ng anumang tanggapan? Huwag na natin tingnan yung pangalawang Pangulo, yung mga report na nakita ng C O A, Kong.
So, eh, mabuti na, <laughs> mabuti na itanong mo yan.
Oo.
Kaya nga bumalik ako eh.
Mm-mm.
Nung, nung pagkatapos nung uh, alingasngas ng umaga, na umabot ng uh, halos katanghalian na yun eh.
Opo. Opo.
Eh de, nung maipahayag ko na yung aking uh, sentimiento, bumalik ako sa opisina ko, medyo malayo-layo yung R B M kasi dyan eh.
Mm-mm. Opo.
Kakain ako kasi hindi ako makakain sa meeting eh. Na,
Uh-huh.
Opo.
ano, so doon na na ako kumain. Pero actually, konti lang ang kinain ko eh. Nandun pa rin kasi yung pagkainis eh.
Mm-mm.
Pero kumain naman ako. Tapos, naalala ko na meron pang naiwan dun sa C O A.
Oo.
Mm.
Sabi ko, uh, o sige kako, balik tayo ron sapagkat naipalista ko yung pangalan ko.
Mm-hmm.
Mabuti din naman yon para sa ganon. Kasi nga, yung mga lahat ng tanong na gusto nilang itanong ay nakabase doon sa tinatawag na intelligence and confidential funds.
Mm.
Yes po. Oho.
O, kaya ang pasimula ko doon sa C O A, kung na-subject sa notice of disallowance yung intelligence funds ng Office of the Vice President.
Uh-huh.
Opo, sabi niya. Pero ang gusto ko sanang mapansin ng mga kasama ko, ang kauna-unahang layunin ko doon para mapansin ng mga kasama ko eh.
Opo.
Pangalawa, yung, yung nakikinig na taong bayan, maunawaan din kung bakit ganun yung pagtatanong ko.
Eh, maunawaan din. Oho. Mm-mm.
So, nung tinanong ko siya, na-cover nga po ng notice of disallowance. So, tinanong ko, what is the nature of a notice of disallowance? Mm-hmm. Kaso hindi niya masyadong maunawaan. Ang gusto ko lang isagot niya, ang notice of disallowance hindi final.
Opo, opo.
Ang notice of, halimbawa, kasi yung notice of disallowance, halimbawa yung ahensya mo din, may, meron kasing mga parametro eh, may mga standards kung paano mo gagamitin yung pondo.
Ayan.
Mm.
Pag nakita nila may konting lisya doon, o halimbawa, uh, ano kasi yun eh, irregular
Uh-huh. Mm.
Ano yan eh? I, I, U, I, U, E, E, U. Lima eh.
Mm.
Ah, mayroon palang, oo, opo, i-report na, oo.
Yung, yung I, irregular.
Irregular.
Okay.
Yung U, unnecessary.
Oho.
Mhm.
E, extravagant.
Mhm.
Another E, excessive.
Mm.
Tapos ano yung U? Kako pa sa kanya eh.
Opo.
Oho, yung last.
Unnecessary. Sa, hindi, sinabi mo na yun eh.
Oo.
Oho.
Unconscionable. Ay, opo. Yes po.
Ano, <laughs> oo.
So, ito yung, ito yung ano, ito yung minamarkahan.
Mm.
So, either irregular, excessive, uh,
Oo.
Mhm.
unnecessary, unconscionable, blah, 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 <clears throat> malalagay ka sa notice of disallowance.
Notice of disallowance.
Ngayon, sabi ko, nasaan na ang estado niyang notice of disallowance?
Mm.
Eh, ito pong notice of disallowance na ibigay na po namin sa management, ibig sabihin, Office of the Vice President, noong August twenty-four,
Opo, doon sa opisina.
Mhm.
twenty twenty-four.
Mm, mhm.
So, kailan lang, di ba?
Bago lang po, oo.
Oo, oo. Wala pa isang buwan.
Meron po siyang anim na buwan para sagutin ito. Isip-isipin mo, one hundred eighty days.
Tagal pala. Six, ah, six months pala yan.
Mm.
Sa makatuwid, yung Office of the Vice President, pwede siya sumagot hanggang Pebrero twenty twenty-five.
Oho. Opo. Oho.
Mm.
Eh, hindi pa siya nagsa- hindi pa siya nag-submit ng sagot eh. Kasi meron pa siyang plaso na anim na anim na buwan.
Ala oo. May period pa. Mhm.
O ngayon, sabi ko sa kanya, yun bang notice of disallowance contestable? Yes, sir.
Ayan, oo naman.
Yan bang kakong uh, notice of disallowance appealable?
Mhm.
Nagtalo pa kami sa... Kasi po yung appeal, alam ko na yung appeal. Pag appeal, kunyari, dito sa inyong unit, eh, dinismiss nyo, mag-a-appeal siya sa commission proper, mm-hmm.
Opo.
Appeal ang tawag. Mm-hmm.
Mm.
Pero wag mo na natin anuhin nyo kasi sa amin, hindi naman kami sa ulado yung mga terminology yung ginagawa sa amin. Basta sagot, appeal, pare-pareho na yan.
Appeal po yan. Tama naman, oho.
Alang-alang sa pagkaunawa lang na mabilis.
Opo.
Opo, kanya. Hindi siya pupunta sa C O A proper kasi sa inyo hindi pa kayo nag-uumpisa eh.
Mhm.
Mm.
Inihintay mo nga yung sagot niya eh.
Ah, dun pa, oho.
Oo. Anong gusto nating ipaliwanag doon, Nelson? Jen?
Mm.
Opo.
Sasagutin ng opisina ng Vice President sang-ayon sa kanyang pagkakaunawa sa ginawa niya.
Oo.
Mm, hmm.
Okay, sasabihin niya, hindi po dapat disallow dito.
Mm.
Dapat i-allow nyo sapagkat nagkamali. Kukontrahin niya yon.
Oho, oho.
Mhm.
Ha? Mag- mag-argue siya din.
Mm.
At ipakikita niya sa abot ng kanyang kakayahan, meron naman siyang, silang abogado, hindi po.
Opo.
Ang pagkaunawa po nyo ay ganito. Ang aming pong pagkaka-interpret sa ginawa ninyong uh, parametro, ganito po yon.
Mhm.
Oh, ibig sabihin yan, kukontesin niya.
Mm.
May pagkakataon na maaaring manalo yung Vice President.
Mm, mm.
Pwede niyang palitawin. Kasi kung minsan, hindi nakita ng auditor lang yun eh.
Oo nga, tama.
Auditor lang yun. Kung minsan, walang abogado sa unit niya eh.
Mhm.
O eh kung halimbawa lumitaw na tama yung Office of the...
Mm.
Sa akin lang naman ha.
Uh-huh, uh.
Ano ang ating gustong palabasin dito? Walang pinali pa dyan eh.
Mm.
Sasagot pa lang, mag-a-argue. Mm-hmm. Iko-contest niya yan, i-appeal niya yan, hanggang sa katapos-tapusan ng daigdig.
Oho.
So, wala pang bearing dapat.
Bakit ngayon nagtat... Sabi ko to sa C O A, tama ba ka ako na yung mga kasama ko?
Opo.
Ganun pa lang kalagayan, sasagot pa lang ang pangalawang Pangulo.
Yun palang estado, oo.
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 Tama ba ka ako nung nakaraang isang araw na pinasimulan itong uh, hearing na to, ang mga kasama ko rito ay naglululundag.
Oo.
Naga, nagalit pa yung isa eh.
<laughs> Nag oh,
Hindi po
Nagalit.
hindi na naglulundag.
naglulundag.
<laughs>
Eh baka hindi naman si Tagalog mas eh. Ang ibig ko lang sabihin, nag-uunahan pa kayo na pagdamba sa opisina ng Vice President.
Uh, oho.
Gusto niyong magunahan kayo eh. Ha? Eh samantalang kayo po naghihintay pa eh kung ano po ang isasagot mm-hmm. ng pangalawang Pangulo.
Oho.
Hindi po ba niyo kami papayuhan?
Mhm.
Payuhan niyo po kami. Kasama na ako doon.
Oo nga no. Oo, tama nga no.
Payuhan niyo kami.
Oho.
Sabi niya hindi daw <chuckles>
Kailangan ko bang magtatanong na ngayon o hindi?
Oho.
Because if I do that, I will be more popish than the Pope.
Oho.
Eh, hindi ko po masasagot kasi po, kayo po, may, hindi nga, payuhan mo lang kami.
Hindi ka Ayaw magpayo.
Payuhin mo kami.
Oo. Dapat na.
Dapat mo na ba, dapat na ba kaming magtatanong sa banta, gayong ikaw, eh hindi mo pa pala ah, natatanggap yung argumento at pagsagot ng pangalawang Pangulo.
Oo. Oho. Mm-hmm.
Hindi ka ba matatawa sa amin? Tingnan mo eh kahit itong mga...
Dapat ko na bang
Nagdadadamba na sila. Ayaw niya naglulunod. O sige, nagdadadamba.
dapat ko na bang gamitin itong report ninyo laban sa tanggapan ng ganito?
Isipin mo,
Ah, oo, sasagutin pa lang, eh.
Oh, di ba? Oo.
sasagutin pa lang. Intayin mo naman yon. Respeto mo na lang sa opisina ng Vice President.
Mm-hmm.
Sasagot eh. Bakit hindi pa siya sumasagot? May anim na buwan pa siyang sumagot eh. Piniprepare mabuti.
Oo.
Mm-hmm.
Oh, katapos-tapos, anong malay mo kung halimbawa nasagot niya?
Oh.
Mm.
At medyo tumama. At sinabi, oo nga pala. So, allowed.
Ito naman pala.
Uh-huh.
Ayun.
So, wala na yung, mamamatay na yung
Wala na.
Notice of disallowance.
disallowance. Kasi allowed eh.
Opo.
Mm.
Oho.
Naipagtanggol niya yung sarili niya. Ngayon, bakit ka magtatatanong ngayon?
Ayun. <laughs> Ba't ka maglulundag?
Ha?
<laughs>
Hindi mo pa nga alam kung ano yung laman nito. Kasi hindi mo, kasi kamu ang lata, ano? Mm-hmm. Wala namang label.
Mm-hmm.
Mhm.
Akala mo ang laman sardinas. Mm-hmm. Nagtatanong ka na, inaakala mo yung laman ay sardinas. Eh,
Oo.
Tatanong na, bakit bakit maalat yang sardinas?
bagoong pala.
Eh, hindi mo nga alam kung
Oo.
Ay, bag...
sardinas.
<laughs> Na, nakuha mo ibig ko sabihin?
Tama po.
Oo, oo.
Oo.
Kaya, kaya akong ginanon ang pagtatanong para lang maipadama ko sa aking mga kasama.
Mm.
Mga kasama, Para yatang masyado tayong adelantado.
Aha.
Kaya nga ka, ako'y nagpakababa na rin, sabi ko doon sa, sa, sa C O A. Payuhan mo nga kami. Pati ako isama mo na ron.
<laughs> Opo.
Ha? Payuhan mo ako. <laughs> Ayaw niya naman mag... <laughs> Ayaw naman niya akong payuhan.
Opo. Ay mukhang uh, ay nako.
Eh, nung narinig ko nga yun na doon doon ako naging, naunawaan ko
Naunawaan mo, di ba?
Oo.
Oh, yan ang sinasabi ko.
yung, uh, naunawaan ko eh.
Oho.
Sabi ko, ah, ganun palang sitwasyon.
Yun pala ang proseso at yun ang estado.
Kasi kung hindi kayo nagsalita, ang, ang, ang imahe dyan, merong uh, katiwalian, merong, yun nga, yung
Oo.
Parang pinagtatakpan.
ano, na hindi sinasagot.
Oo. Mm-hmm.
Mm-mm.
Kasi nga meron ng notice eh, parang ganun
Eh, paano kung
Oo.
dating.
halimbawa,
Oo.
Mm-hmm.
humaba itong usapin na to? Halimbawa, nakaharap yung C O A.
Opo.
Ah, Mister C O A Representative, Madam C O A Representative, sino po ba sa amin dito sa sa kabuuan ng House of Representatives ang merong notice of disallowance?
Nako, lahat po, malamang.
Kaya sabihin niya, mawalang galang na po sa inyo, sir.
Opo.
ninety-nine percent po meron kayong notice of disallowance.
Lahat ng mababat.
Ano kaya? O paano ngayon?
Totoo. Uh. Yun ang malaki, totoong katotohanan kong.
Ha? So nagtatanong ka tungkol sa disallowance na hindi pa sinasagot, samantalang ikaw ay meron din?
Mm-mm. Pati mm. Makabayan Bloc ko, meron yan.
Oh, merong nakasulat sa Biblia eh.
Oo. Oho.
Ha?
<laughs> Ano?
Huwag mong titingnan kanya yung, na, yung, yung muta nung kapatid mo.
Oo. Oho.
Ang tingnan mo ay nakahambalang sa sarili mong mata.
Baka mas malaki pa yan naka, ano yan. Oo.
Oo, nakalagay pa ron eh.
Totoo.
Ah, isang, parang isang punong kahoy ang nakabara sa kanyang mata eh.
Oo.
Mm-hmm.
Ay, no.
Ano ibig niya sabihin? Umalis ka dyan sa likod ng puno na yan.
Oo.
Kasi na, na, natatakpan ka eh. Hindi mo nakikita yung katwiran eh. Lumabas ka dyan para makita mo yung totoo. Kasi na, medyo nababara yung paningin mo eh.
Ayun.
Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, huwag mo kalimutang mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at huwag mo ding kalimutang i-click ang notification bell, para updated ka sa mga susunod naming video. Maraming salamat po.